Umabot na ng isang daang libong signatures ang petition na ipa-deport ang Canadian pop star na si Justin Bieber mula sa Estados Unidos. At ang ibig sabihin nito ay kailangan na itong bigyang pansin ng White House at maglabas ng official response. Si Bieber ay naaresto noong isang linggo para sa kanyang drag race kuno, kung saan nagmaneho ito sa bilis na may sixty miles per hour. Naaresto siya para sa D U I at resisting arrest, pero makislap pa rin ang kanyang ngiti sa kanyang mugshot. Isang oras lang naman siya nakulong na kinalungkot ng mga anti-believers. At bagamat maraming tao ang nais siyang ipa-deport pabalik sa Canada, marami din siyang mga taga-suporta. Isang believer ang nag-umpisa ng isang counter-petition at nagmamakaawa kay President Obama na huwag patalsikin sa bansa si J B. Sa dinami-dami ng dapat asikasuhin ng gobyerno, kailangan pa ba nilang sayangin ang oras nila sa ganitong klaseng kaso? Mag-iwan ng opinion sa comments.